Yo, what's up guys? Welcome back to ActShow T V. So yun guys, ito, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, panibagong video, panibagong re-reaction na natin na video sa araw na ito. So yun guys, huwag na natin patagalin yan. Samantala nga pala, ito nga pala, uh, Raptors versus Spurs ay pinadapa nga ang Spurs natin. Napunta po yan sa overtime. Wembanyama sana, sayang yung twenty points niya, nine rebounds, five blocks. Pero guys, bibigyan natin reaction dito. Mapanood natin kung anong klaseng mapanood natin ng video dito sa channel kong ito, ActShow T V. So, so yun guys, sana wag, wag na kayong wag na kayong mag-isip pa na mag-subscribe dito sa channel ko bilang tulong na lang nyo sa akin guys. Maraming salamat guys sa mga nanonood nga pala sa channel kong ito. Maraming salamat guys. Pasensya na po. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat guys. At ito pa guys, Boston Celtics nga pala ang pinakamagaling ngayon sa Eastern Conference. So yun guys, wala pang katalo-talo yan. Boston ngayon ang malakas na N B A sa buong N B A team. So take note guys. Bago yan guys, panoorin natin dito guys at bibigyan natin reaction. Hindi lang ako magre-reaction, pwede kayong mag-reaction guys. Panoorin natin dito. Huwag na natin patagalin yan guys. Let's go guys.
Tuhan. So isa sa mga early games natin sa araw na ito ay ang Spurs at Raptors. Simula pa lang nga ng game ay halimaw na kagad si Wemby. Quick nine points, four rebounds and three blocks ang kanyang ginawa sa unang quarter. Dinadampot niya lang nga ang bola sa mga player ng Raptors at talagang mapapabilib ka na lang sa kanyang ginagawa. Agad na nagtala ng double digit lead ang Spurs. Umabot sa mahigit twenty puntos sa lamang ng Spurs. Ngunit typical young team nga ay natunaw ito at naging dikit ang last minute hanggang sa umabot pa nga ang game na ito sa overtime. At sa O T nga ay pinagpatuloy lang ng Raptors ang kanilang momentum at nakuha ng tuluyan ang panalo. thirty points, eleven rebounds, six assists, three steals, and three blocks si Scottie Barnes. twenty-four points si Dennis Schroeder at twenty-four points din si O G Anunoby. Sa Spurs naman ay twenty-six points si Keldon Johnson, twenty-one points si Zach Collins, twenty points, nine rebounds, four assists, and five blocks si Victor Wembanyama. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Boston Celtics. Sa first two weeks nga ng N B A regular season ay sila ang best team sa buong liga with a perfect five and oh record. Patungo sa season na ito ay expected na magiging top contender sila kahit na inalis nila sina Marcus Smart, Grant Williams at Robert Williams the third. Ito nga ay dahil naidagdag naman nila sila Jrue Holiday at Kristaps Porzingis sa kanilang lineup. At so far ay tama nga ang prediction sa kanila. Hindi sila tulad ng Bucks na nagkakaroon pa ng inconsistencies sa kanilang performance to start the season. Sa last three games sila ay may combined margin of victory sila na eighty points. Ganyan nga sila mga kaibigan mangtambak sa kabilang team at very balanced nga ang performance ng kanilang mga players. Si Jayson Tatum ay may average at thirty point two points, nine point six rebounds, and three point four assists per game. Si Jaylen Brown naman ay twenty-two point points, six rebounds, and two point six assists per game. Si Kristaps Porzingis ay nineteen point four points, seven point two rebounds, and two blocks per game. Si Derrick White Junior naman ay nagtatala din ng fifteen point eight points, four rebounds, four point three assists, one point four steals, and one point five blocks per game. Habang si Jrue Holiday naman ay gumagawa din ng fourteen points, seven rebounds, five point two assists, and one point six blocks per game. Ang starting five nga nila ay nagtatala ng combined one hundred two points, thirty-four rebounds, and eighteen point seven assists per game. At nasa bench pa nga nila mga tulad nila Al Horford, Payton Pritchard at Sam Hauser at iba pang mga major contributors din. Kung talent nga ang pag-uusapan ay wala ngang butas ang team na ito. More on kung paano sila magdi-deliver sa big games. Madalas nga magkaroon ng inconsistent performance ang Tatum Brown duo tuwing playoffs. Meron din silang young coach. Ngunit andyan nga si Jrue Holiday na isang champion at may experience na kung paano manalo. This team will go as far as Tatum and Brown will take them. As long as consistent silang dalawa, walang duda na capable ang team na ito na magkampiyon. They have all the tools. Kompleto nga sila ng pyesa. Mapatalent man ito, fan support, at chemistry. It will come down on how much they want it, how much they want to win. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo sa early season performance ng Boston Celtics?
Sana nga matuloy-tuloy na talaga nila yung ganyang klaseng panalo nila at, at malagpasan lahat ng pagsubok na matalo, di ba? Kasi kahit sinong team gustong-gusto manalo talaga, pero darating din yung pagkakataon na hindi mo maiwasan na matalo talaga. Ganyan talaga ang sports. Samantala, nasayang naman ay kay Wembanyama, twenty points, nine rebounds, five blocks. Sayang na sayang yun. So yun guys, yun nga guys, uh, maraming maraming salamat nga pala sa araw na naman na ito. At nakagawa naman tayo ng isang vlog, nakagawa naman tayo ng isang video na rin-reaction natin. So yun guys, sana masubscribe nyo to ang channel ko, ActShow T V. So yun guys, magpapasalamat na ako sa mga nag-subscribe sa channel ko ito at sa mga nanood na rin. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana sa mga hindi pa nakapanood, tulungan nyo naman po ako ma-subscribe itong channel ko ito. So hanggang dito na lang ang vlog natin na ito ngayon, araw na ito. Maraming maraming salamat guys. Peace out. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Lagi po tayong mag-ingat ano man ang mangyari sa buhay. Maraming salamat.